Ang aking pangalan ay Tala, isang batang nagnanais matutunan ang mga bagay-bagay sa mundong ito. Nais kong palalimin ang aking kaalaman at maglakbay sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ngunit, sa bawat hakbang ko, napapansin kong hindi lang basta kaalaman ang matututunan ko, kundi pati na rin ang mga aral na magiging gabay ko sa pag-unlad. Dahil sa aking matinding pagnanais na matuto, nagsimula akong maglakbay. Hindi lamang pisikal na lakbay ang tinutukoy ko, kundi pati na rin ang paglalakbay patungo sa malalim na kaalaman. Habang ako'y naglalakbay, natutunan ko na ang kaalaman ay hindi isang bagay na matatagpuan sa isang libro o sa mga aralin sa paaralan. Unang-una, natutunan kong magtanong. Isang halimbawa na tumatak sa aking isipan ay noong tinanong ko ang aking guro tungkol sa kahulugan ng tunay na pagkatuto. Sabi niya sa akin, ang tunay na pagkatuto ay hindi nakabase lamang sa impormasyon, kundi sa iyong kakayahang magsuri at mag-apply ng mga natutunan sa iyong buhay. Simula noon, sinikap kong magtanong, magsuri, at magbukas ng isip sa bawat karanasan na dumarating sa akin. Nalaman kong sa bawat sagot ay may tanong na kailangan kong sundan. Isang halimbawa ng hakbang ko sa paglalakbay ng kaalaman ay ang pagbukas ko ng mga mata sa mga istorya at kultura ng iba't ibang tao sa aking paligid. Ngunit hindi laging madali ang paglalakbay na ito. Minsan, nararamdaman kong hindi ko na kayang magpatuloy dahil sa mga pagsubok at pagdududa sa aking sarili. Pero sa tuwing iyon ay nangyayari, naaalala ko ang mga salitang iniwan sa akin ng aking guro.
Paano ka perfect eh? Hindi ka nga nag-aaral eh. Bench me and I'll give you hell. Bakit perfect ka? Eh di ba kumopya ka lang sa akin? Hindi ko kasalanan. Pero may kodigo ka!
Walang masama sa magkamali. Ang mahalaga ay ang pagtulungan upang itama ang mga pagkakamali at magpatuloy.
Sa mga ganitong pagkakataon, nahanap ko ang tunay na halaga ng pagkatalo. At ito ay isang pagkakataon na magsimula muli at mas maging matatag.
Sorry, sorry. Sorry.
Nang magpatuloy ang aking paglalakbay, nahanap ko ang halaga ng simpleng bagay, ang mga sandali ng tahimik na pagmumuni-muni. Dito ko natutunan na ang kaalaman ay hindi nasusukat lamang sa mga libro at mga akademikong tagumpay, kundi pati na rin sa ating mga aksyon at malasakit sa kapwa. Sa huli, napagtanto ko na ang paglalakbay sa kaalaman ay walang katapusan. Ang bawat hakbang ay magbubukas ng bagong pinto para sa ating pag-unlad. Kaya't patuloy ko lamang ipaglalakbay ang aking landas. Puno ng lakas, pag-asa, at patuloy na magnanais na matuto at magbigay.